Meron ditong puno ng tambis na meron ng bunga. Tingnan natin. Ayan. Marami na oh. At hinog na. Madalas nako-confuse tayo sa tambis and sa makopa. And ayon sa information na nabasa ko online, yung makopa sa kanan, uh, hugis pabilog and more on peras yung kanyang appearance. And then yung tambis, most of the time maliit. Ayan. And medyo glossy yung kanyang kulay. Ito naman, deeper ang kulay ng makopa. Ang puno na ito, tirahan din ng mga uod, yung mga higad, yung mga alaw kung tawagin, o dapak, yung nag-irritate ng skin. Isa ito sa mga favorite ng mga uh, Pilipino na lumaki sa probinsya. By the way, between makopa and tambis, mas matamis ang lasa nitong tambis kumpara sa makopa kahit medyo maliit siya. Personally, hindi ako mahilig sa ganito, but uh, nakakain ko naman ito. But uh, many Filipino kids, lalo na yung laking probinsya, mahilig talaga sa mga ganito. Ano kaya yung magandang pangpares dito? Comment nyo naman sa baba. And alin yung mas favorite nyo? Is it tambis or yung makopa? Share ko lang. Bye-bye. Salamat!